Gagawa po tayo ngayon ng extension outlet. So meron po tayo ngayon ditong screwdriver, pliers, 4-gang extension outlet surface type, and 5 meters flat cord number 16. And then yung one main plug. Pero naikabit ko na po siya sa wire. So hindi na po natin itong, hindi ko na po ipapakita to. So balik na lang po yung papakita kong gagawin ko for today's video. So i-open na po natin yung 4-gang extension outlet. So guys, paalala lang po sa mga marunong lang pong gumawa ng extension outlet, ang pwedeng gumawa nito. Hindi po ako electrician pero nakagawa na rin po ako nito. So guys, ito po. So, bali dito po natin siya ikakabit yung wire. Ayan. Bali ganyan po siya. Ayan, doon po natin yung palagaanin.
So ayan guys, tapos na po ang extension outlet. So ngayon po, subukan na po natin kung effective po siya. Bali ito po ito try natin na i-charge kung gumagana po itong outlet. Kailangan po habang nag-charge po, dapat po naka-red light po ito. So ayan guys. So ibig sabihin po yan, gumagana po itong outlet na ginawa ko ngayon. Ayan guys, nag-charge po siya. Ayan. So okay po itong ginawa kong charge. Try po natin sa iba. Okay po. Try po sa iba. Okay din po. Sa iba po. Okay po. So lahat po ng outlet ng saksakan ito ay gumagana po. So ayun lang po guys. Salamat po sa panonood.